Wag na te, wag na. Okay na, libre ko na kayo.
Ha?
Libre ko na kayo.
Hala,
Oo nga.
wala si kuya.
<laughs> Ah, sige, sige.
Bye. Bye.
Hindi nga.
Oo nga, libre na kita. Wag.
Hala. Oh, hindi, wala na nga akong almusal.
Wala ka bang almusal?
Wala. Wala pa akong kain.
Tanghalian na. Hapunan na.
Hindi lang tanghalian. Hapunan na.
Hapunan na. Bakit?
Ay, nagmamadali nga ako kanina.
Eh, may... Sa bagay, mahal ang pagkain doon.
Eh, kung aalis ka naman dyan sa pila mo, eh di, iba na naman ang nakapila.
Walang ano. Ayun, may mga bilihan ng pagkain doon ah.
Naku, ang mamahal, Diyos ko Lord.
Sabi, anong oras na? Wala ka pang kain-kain.
Oo, wala pa akong kain-kain. Buti may dala akong tubig.
Eh, anong oras ka pumunta dyan?
Alas 7, andyan na ako.
Kasi ito, oh, wala kang almusal, walang tanghalian.
Kasi alas 6 ako umalis sa bahay.
Grabe ka. Nung pa-check up kayo?
Hmm.
Oh, kumusta naman?
Yan, taas ang dugo niya.
Ang hirap po sa daming tao.
Hindi ka nakapagpa-check up?
Sus, Ginoo.
Nakaabutan ng cut-off.
Ah, Diyos ko. Anong oras ba kayo pumunta?
Sila, alas 11 na sila pumunta. Ako maaga pumunta dyan dahil kumuha akong number.
Ayun. Oh.
May number na nga siya. Eh siya naman wala.
Ay, sus. Dalawa pala kayo nagpa-check up.
Oo, nagpa-check up din ako.
Nako. Si tatay ang hindi na-check up.
Hmm. Pero na-BP siya.
BP lang.
Wala na mga doktor eh.
Walang gamot binigay.
Wala. Pa, bago ko sana yung resita niya. Kasi pag matagal ng resita, ayaw na magbigay ng ano, mga butika.
Hindi. Nagpapagod lang si tatay, nagpa-BP lang.
Eh, naghintay siya doon. Eh, nagpa-check up ako. Pagbalik ko, wala pala yung mga doktor doon. Alas 11 lang pala may cut off. Eh, dumating sila. Alas 11 na tambasado.
Di dami ka rin ano, may gamot ka din.
May pneumonia ako.
May resita ka.
May resita ako. Tapos, laboratory, dami, lahat. Palaboratory ko, ba, x-ray daw ako. Patingin sa puso, patingin sa atay, patingin sa, ayaw ko kung ano-ano ba. Dami.
Oh.
Stress ka pa.
Diyos ko. <laughs> Na-stress ka.
Sama-sama na.
Kaya marami na tuloy naramdaman.
Mm.
Tapos tatay naman, okay naman.
Okay naman na siya. Kulang lang sa exercise.
Mm,
Taas kasi kami.
hindi, ah, nagrenta rin kayo.
Nangupahan. Mm.
May stress ka nga talaga, te.
Tapos bayad ilaw tubig pa, no? Stress ka talaga.
Kaya pala, may stress, marami ka talaga.
Marami iniisip.
Dami kang iniisip.